Oh, my favorite pamangkin! Kamusta?
Okay lang po. Ah, tita, thank you nga pala dahil pumayag ka na dito muna ako. Malapit lang kasi dito yung trabaho ko. Para di na rin ako mamasahe. Huwag kang mag-alala, tita. Gagastos din ako dito sa bahay.
Ano ka ba naman? Pamangkin kita. Natural welcome ka dito sa bahay. Eh, yun nga lang anak. Eh, wala akong bakanteng kwarto. Okay lang ba sa'yo dito ka sa sala?
Oo naman, tita. Cowboy naman ako eh. Okay na ako dito.
Oh, Insan!
Oo, Insan.
Ba't nandito ka? Oh, Insan! Ba't nandito ka?
Eh, anak, eh, dito muna daw titira pansamantala tong pinsan mo.
Nako, Insan. Alam ko yung mga ganyang galaw. Pansamantagal. Dahil joke lang. Anytime, Insan. Punta ka lang dito.
Ah, tita, pwede po bang gumamit ng banyo? Ah, mag-aayos lang po ako. Kasi i-check ko lang po yung location ng trabaho ko.
Oo naman. Feel at home. Eh, ano ba gusto mo kainin mamaya, anak?
Okay lang po, tita, kahit ano. Hindi naman po ako masela sa pagkain eh. Bakit po, tita?
Pare, hina mo na. Maglapag ka ng pangkain natin. Gutom na rin ako eh.
Lapag?
Lapag eh. Pampainit ba?
Ah, ambag.
Hindi mo nadali mo, Insan. Ikaw naman eh.
Oo naman talaga.
Ah,
Para ka namang iba lagi.
eto po, tita. Medyo may natira pa naman po sa ano ko.
Labas mo lahat, Insan.
Wala pa kasi akong sahod, tita eh.
Huwag manipis.
Okay na po ba ito, tita?
Saan na yun?
Eh, ano to? Kulang pa eh. Sige, ano naman pala sa iba? Pangalan ko pa sa pinsan mo. Ano ka ba? Okay na ito sa inyo.
Meron yan. ATM yan eh.
Sige, tita. Mag-aasikaso na muna ako.
Ah, sige.
Pinsan.
Ano?
Bumalik ka din mo sila. Mag-burger na baka. Tsaka bigas na
Akin yung sarili ko. Tingin mo ako.
Ay, ba't mas parang alam ko ng hindi? Yung ako dinala ko na.
Parang Panginoon, isang ano lang.
Puro ang lakas siya.
Sabi ko.
Ay, bata.
Ah, okay na to. Okay na. Okay. Basta, kapag kami isang dito, sagarin mo na na yun. Nandito na ako.
Hindi kahit yung bata. Tumanaman ba sa akin? Huwag tuloy kape.
Ay, nagugutom na ako. Mukhang masarap yung niluto ni tita. Oh, ba't wala naman? Kaya nila pinamo. Gutom na gutom na ako. Ito pala eh.
Bes, kuhanin ko na yung ulam! Hi! Hello! Excuse me, kamusta po? Oh, tama-tama. Salamat ha. Hawak mo lang sakto-sakto.
Teka, sino ka?
Ah? Sino ka din? Boyfriend ka ba ni Sheshe?
Hindi. Pamangkin ako ni Tita siya eh.
Ano bang kaguluhan yan? Ano ba? Aawaran niyo na.
Beshi, sino ba yan?
Ay, Beshi, pamangkin mo nga pala si Chris. Siya dito muna siya titira pansamantala. Tsaka, siya din bumili ng ulam.
Talaga ba? Uy, masarap to ha. Tabi ka po na to.
Sige.
Teka lang. Paano naman ako, tita? Gutom na ako eh.
Ano ka ba naman, Chris? Baka mamatay gutom. Kumain na damot. Mas maganda yung nag-share. Sanasabi ko naman sa'yo kanina, di ba? Kulang yung binigay mo. Kaya yan.
O siya, bes. Akin na to. See you ulit ha. Bye-bye.
Eh, baka na doon sa baba. Hindi ka na lang ng sardinas mo.
O, insan. Saan pala? Salamat dun sa ulam ah. Panalo.
Wala nga ako naabutan eh.
Naabutan, pinagtira kita dun. Nasa rep.
Eh, kinuha nung beshi ni tita. Teka, sino ba yun?
Ah, si Eros. La, pirmis nandito yon. Siya din na nagdadala ng ulam dito. Hayaan mo na. At least, nakatulong ka, di ba?
Nakatulong? Eh, dapat para sa atin yun eh.
Nako, insan, masama eh ganyang ugali. Walang pinipiling oras o araw ang pagtulong. Tandaan mo yan.
Naku, insan, natulong naman ako. Pero okay naman siya eh. Tapos parang mukhang pera naman siya.
Nako, insan, napaka-judgmental mo naman tao. Pambihira ka naman. Kapangit mong kabanding. Bahala ka dyan. Hindi na ako. Pasaksak ako sa'yo.
Tingnan mo to.
Ganda pa ng halaman nila, oh.
Ate. Beshi.
Hindi niya tinirahan si Buntis. Alam mo ba, kwento ko sa'yo nangyari doon sa area.
Oh. Uy! Oh! <laughs> Sabi nga ano, grabe naman. Kontindak talaga, no. Mga tao talaga, mga ano.
Ah, pero sana nga talaga maging sila na.
Totoo yan. Oh? Bet mo ba?
Ay, oo.
Ay, naku, Beshi. Sana.
Kasi mabait naman yung guy.
Ah, talaga?
Sir. Yes.
Oo, sige. Uy, ito pa, oh. Masarap to. Binili ko pa to.
Huwag na, doon na lang yun sa ano, magbuntis.
Sige nga, oh.
Ay, yung ating mga beshi, legal luna.
Oh. Sino yun?
Ay, well, nakuha na nila kanilang sabi ko. May meron pa daw isa pang bagong kasal magpapakain.
Ay, ah, talaga?
Ay, beshi.
Eh, liit.
Liempo eh. Yung isang ano, dati si Josie lang yan.
Hindi ako sanay sa maliliit.
Ay! Sa kanya siya, balik na sa masarap.
Uy, nakakaano, <laughs> di ba?
Tita, pinsan, magpapaalam na sana ako. Nakahanap na kasi ako ng tutuluyan. Salamat po sa pagkupkup niyo sa akin dito.
Alis ka na? Biyahe mo na dito. Dito libre ka. Feel at home. Pambira ka naman.
Baka naman may malaki ng sahod kaya sasarilinin na yung sweldo niya, Beshi.
Hindi po. Sagot po kasi ng company namin yung bahay. Na-approve na po kasi.
Asus, naingayan ka lang siguro sa amin sa umaga. Paano ba naman? Tanghali na gumigising.
Hindi naman ho. Alam mo namang panggabi ang pasok ko eh.
Ay, nako, beshi. Sanay na ako sa pamilya niyan. Mahilig mang iwan sa ere. Ganyan yung ganyan din yung ginawa sa akin ng nanay niya. Akala mo may mga patago. Akala mo may na-share dito sa bahay kung umasta.
Ah, baka runs in the family.
Teka lang, tita.
<laughs>
Huwag niyo naman idamay yung nanay ko dito.
Bakit? Totoo naman ah. Kaya naman kayo nanay mong buraot eh. Ang parang pagkain na, pinagdagamot niyo pa. Sama ng ugali ninyo.
Uy, grabe, Besh. Pamangkin mo pa din yan.
Pamangkin! Pamangkin niya na nasira akong asawa. Isa ring madamot. Kaya nga itong anak ko, tinuturuan ko ng mabuting asal eh. Di katulad niyan.
Oo, insan, dapat ikaw nagsisimba ka. Tsaka nagbabasa ka dapat ng Biblia. Hindi puro katarantaduhan sa buhay ang alam mo.
Anong sabi mo?
Hoy, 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 hoy! Bitiwan mo nga yung anak ko! Asal kali ka talaga eh! Lumayas ka nga dito! Baka matadyaan pa kita! Alis! Layas! Manang-mana ka talaga sa nanay mong masamang ugali eh!
Matagal na ako nagtitimpa sa iyo, tita! Sumusobra ka na! Nung maluwag pa kami sa pera, anong ginawa mo? Inabuso mo yung nanay ko! Tapos, bigla ka nang patayo ng bahay? Saan mo nakuha yun? Di ba sa amin? Kung hindi tayo kay Tito, matagal ka na sana sa kulungan. Magnanakaw ka!
Bastos ka!
Sige, sasaktan mo ako? Sige, tuloy mo! Kulang pa ba? Ha? Kinuha mo na lahat! Ubos na! Ano pa ba?
Insan,
Oh, ba't nandito kayo?
eh, may sasabihin si Mama.
Anak, hihingi lang sana ako ng tawad sa mga nagawa kong kasalanan sa inyo. Tama ka. Inabuso ko ang kabutihan ng mga magulang mo. Gusto ko lang naman maganda yung mabigyan ng magandang buhay si Miko eh. Katulad ng mga nararanasan mo. Pero tama ka ma. Pagkatapos mawala ng besi ko, na-realize ko na lahat na mali yung ginagawa ko. Mahirap pala yung may tinatago kang masama sa kapwa mo. Sana, Chris, mapatawad mo pa kami, lalong-lalo na ako.
Tita, kami rin naman na-disappoint. Pero tinanggap na namin yung mga nangyari. Matagal na namin kinalimutan yan. Pero parang kayo, di pa rin kayo nakakalimot sa nakaraan eh.
Insan, sa totoo lang, binibenta nga namin yung bahay para makabayad sa'yo. Pasensya ka na rin sa mga nasabi ko nun.
Huwag na po yun, tita. Minsan, sapat na sa akin yung inamin niyo yung mga pagkakamali niyo. Saka, kahit anumang mangyari, magkakamag-anak pa rin tayo. Basta, sikapin yung umangat sa buhay.
So, paano yan, tita? Pinsan, alis na ako.
Salamat na.
Salamat.